Hello mga guys, hindi ko pa rin makalimutan yung pusa ng alaga ko apat na taon. Hindi ko alam kung buhay pa siya ngayon kasi magdalawang buwan na hindi ko siya naalagaan dahil sinaktan niya siya ng tao. Bigla lang siya lumayas dahil sakit na sakit na talaga yung dito niya, dinurog ng tao. Hindi na siya makalunok ng tubig at pagkain. Dalawang linggo na ngayon, hindi ko na siya maalagaan. Hindi ko na alam saan siya nagstay, pero nanaginip ako kagabi. Mataba na at buhay na buhay umuwi dito sa bahay kagabi. Yun pala ay hindi naman, baka patay na siya. Wala nang pag-asa. Kaya pinasa Diyos ko na lang ang lahat. Masakit isipin nga nawalan ka ng alaga mo nga mabait. Bait naman sana yun, pero bakit sinaktan nila? Wala akong magawa. Diyos na bahala doon sa buhay niya.